Guys, papakita kita sa'yo, Matthew, yung baril kong Dovra. Dovra to par. Di pala siya Dovra. Machine gun na pistol. Machine gun na pistol yung gawa ko eh. Grabe, ang daya. Tingnan nyo to guys. Grabe to, Matthew. Sisend ko to sa'yo. Ha ha. Humanda ka na. Mapapakita ng gilas ang aking baril. Hehehe. Tagal na. Tatatagal. Ba't di ba ba tatagal? Hello. Makikita niyo po yung gumagalaw. Pinagin niyo galaw. Ganda yun. Favorite ni Matthew to ito din. Grabe, ang ganda. Uy. Ay. Ay, ang ganda na itong character. Ba't yung robot? Ayun o. Di ba robot yung tapos tubig? Ba't di namamatay? Wow! Ex natin. Ay, wala na na pala. Never but I. It's nice. It's cold. Magaganda ni Matthew itong grabe. Kung gusto nyo gayahin to, gayahin nyo yung Dovra ko mamaya. Dovra to eh. Hard point. Hard point to, hard point. Uy, may magaling. Naku po. Yari. Ang ganda ng kalaban. Ay, kampi pala to. Lakas ng kampi ko. Kita nyo ba yan? Grabe yan, halimaw. Ay, ma'am. Ay! Hindi ko pala na ano yung map. Grabe. Ang galing ko talaga, min. May sniper ako, maganda to. Sniper. Ito kasi ginagamit ko. Tingnan nyo, ibabaril ko. Ibabaril. Yan nyo. Spam-spam nyo lang sa kalaban. Madaya to. Pag wala, wala na bala. Sniper. Sniper gamit ko eh. Guys, nasa na yun? Eh, mag-guard point kayo. Ako bahala sa kalaban. Aray ko. Hindi ko pala nakita. Sigudin ko na. Para mas mabilis. Bilis. What? Oh, never but an eye. Today. Todas ka sa akin. Ay. Ano, boy? Di mo kaya, boy. Boy, ang hirap. Mahirap akong kalabanin, boy. Vulture pa gamit ko. Vulture plus ano, infinite ammo.
Guys, ako bala. Spawn killing. Nasaan yung sniper? Ito, ito, ito. Patay. Papunta na madami, guys. Basic. Rico. Mag-sniper na nga tayo. Ang hirap din sa ito gamitin. I-spam-spam ko pa. Lag. Build ko yun ah. Sniper din gamit ko nun ah. Naglalag ako. Ito na lang gamitin natin. Mas maganda pa to. Gamitin yung vulture sa Dovra na to. Grabe. Grabe may sniper. May sniper. Ano, sniper ka pa? Reload muna tayo. Walang unli na bala pag vulture lang gamit mo. O, daya ng aso, guys. Patay. Ayun, sige, pinatay. Meron sa likod. Meron pa. Uy, gagamitin ko dito ko, claw, guys. Tingnan nyo. Nasaan yung kalaban? Eh, nadeds ako. Maganda pa naman tong claw.
Friendly stealth chopper inbound.
Ano ba yan? Ano ba baril yan?
Hostiles have the hard point. Friendly R E P S activated.
Uy, sino yun? Yun, punta kayo dun. Sugudin natin. Kaya ko yan. Walang pake kahit malakas sila. Sugudin natin, surprise natin. Surprise! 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 Mga mahihirang nilalang. <laughs> Oh, ito na yung mabising ko. Ito. Ito na pala.
We've taken the lead.
Surprise! Ito na pala yung vulture ko. Sige. Oh, nabounce yung bala ko, boy. Mas maganda pa tong vulture eh.
S one Goliath is ready.
Ang galing ngayon. Hindi ko pa napatay ito. Eh, piting.
Identified. Capture the objective.
Nasaan kayo, ha?
Contact with enemy.
Wala na. Wala nang amo. Si Porin na lang natin. Si Porin. Rico! Ah. Lag. Grabe ang lag.
Hardpoint locked down.
Papakita ko sa inyo mamaya kung paano i-build tong pistol. Aray ko! Ikaw ah. Yung patay. Aba, ikaw, may, may mga gumugusto ah. May gumugusto. May gumugusto sa baril ko. Ikaw din. Ikaw din. Mm, patay. Yun o, naka-sniper ko. Kala ko matatalo ko ng sniper na to. Di namatay? Ha? Kita niyo yun?
Friendly R A P S activated.
Aray, unlag.
Hardpoint identified.
Unlag. Unlag. Buset, bayad. May nag-nuke. Hindi pa ako nakakapag-nuke. Gusto ko na mag-nuke, kaso mahirap yung mag-nuke.
We've taken the lead.
Hindi ka pa mamamatay dyan. Patay! Udoya, nag-nuke. Bawal yan. Aray ko!
Almost complete. Keep it up.
Mag-orbital reset na tayo. Siyempre dito. Ewan ko na lang dyan, may pag may namatay pa. Ayun. Major assist. Major assist na naman. Stealth chopper! How? Asan yun, ha?
Contact with enemy.
Yari ka sa akin.
Capture the objective.
Asan na? Palabas kayo, boy. Pakita kayo, boy. Meron pa din yung nakita ko. Wala na. May na did. Unlock. Tama na. Ito. Hmm. Hmm. Ito yun. Aray ko, ah. Ayan, ah. Sige. Hmm.
Friendly R A P S activated.
Ano yan? Ito.
Enemy in sight.
Hmm. Ubos. Ganda talaga nito. Hmm. Kita nyo yun, lima na lang yung amo. Natalo pa. Wala kayo. Ano, pakitang gilas kayo. Hmm, yabang nyo kanina. Kala nyo mananalo kayo, ha? Victory na. Papakita ko sa inyo kung ano ang build na to. Gayahin nyo.
Di naman talaga ako M V P. Ayaw mag-M V P. Nag-nuke siya eh. Ay, nag-nuke siya. Nag-nuke. No. Papakita ko na sa inyo. Matthew, tanda mo to, panoodin mo to. Papakita ko lang din ito sa inyo. Napakaganda, promise ko sa inyo. Please, panoodin nyo to. Magiging maganda yung ano nyo.
Nice work.
Yung baril nyo, gagigilin kayo. Kasi, oh, legendary pa. Five? Sige. Magagrind pala ako ng legendary. Ah, ito yung guys, oh, Tundra ko. Ito ba Tundra ko? Ayan, oh, tingnan nyo. Yan yung build ko, ah. Makikita nyo na dyan. Kita nyo na. Sa Tundra naman. Hmm. Yan, oh. Kita nyo na yan, ah. Kita nyo yan. Ay, post nyo na lang. Bye. Bye, guys.